Isang O F W ang nangarap para sa pamilya at isang ama ang tapat na naghintay. Ngunit hindi niyo inaasahan, ang pangarap ay guguho ng ganoon na lamang. At sa pagguho, sino ang higit na magdurusa? Handa na ba kayong marinig ang matinding parusa ng pagtataksil? Napakasimple lang pero puno ng ligaya ang buhay nina Katrina at Damian. Maaga siyang gigising para magbungkal ng kanilang maliit na lupang sinasaka. Habang si Katrina naman ay maagang naghahanda ng almusal, habang nagigising ang kanilang mga anak na masaya. Sabay-sabay silang kakain. Isang pamilyang masaya kahit walang kayamanan. Kahit hindi sila kasal sa simbahan o sa hukuman, itinuri nila ang sarili na mag-asawa. Para sa kanila, hindi mahalaga ang papel kumpara sa init ng kanilang pagsasama. Tatlo ang maliliit pa nilang anak na hindi pa pumapasok sa eskuwela, kaya laging maingay at masaya ang kanilang tahanan. Simple lang ang mga pangarap nila, sapatos na walang sira, hapag na laging may pagkain at balang araw isang tricycle para hindi na mahirap ang biyahe. Kahit ganito lang. Ang buhay nila, kontento na sila. May pagmamahalan sa isa't isa kasama ang mga tawanan at kulitan ng mga bata. Para sa kanila, yung tunay na saya ay nasa pagtutulungan, pagkain ng magkakasama, at paghahangad ng magandang buhay. Akala nila wala nang katapusan ang ganitong saya ng buhay. Alam nilang dalawa na kailangan nilang magsakripisyo para sa kinabukasan ng kanilang mga anak. Malayo ang eskwela, mahal ang pamasahe at hindi sapat ang kinikita sa maliit nilang bukid. Isang gabi habang nakaupo ang dalawa, naglakas loob si Katrina. Hinamon niya si Damian na payagan siyang magtrabaho sa ibang bansa para sa kanilang kinabukasan. Sinabi niya na dalawang taon, bulong niya. Dalawang taon akong magtatrabaho sa ibang bansa. Ikaw ang bahala sa bukid at padadalhan ko kayo ng pera. Makakabili tayo ng tricycle. Hindi na tayo mangungupahan at pwede kang maghatid ng gulay kahit ng kapitbahay. Dagdag kita rin iyon. Sa dalawang taon, papasok na ang mga bata. Handa na tayo. Nakinig si Damian. Masakit ang kanyang puso. Ayaw niyang magkalayo sila, ngunit determinado si Katrina para sa kinabukasan ng pamilya. Naisip niya ang tricycle, ang pag-aaral ng mga bata, at ang mas maginhawang buhay. Dahan-dahan siyang tumango. Yung mga plano nila, tiisin ang dalawang taon ng paglalayo para sa lahat ng mahal nila. Siniguro ni Katrina na sa dalawang taon, magbabago ang buhay niya. Hindi alam na ang desisyong ito ang siyang magsusubok sa tibay ng kanilang pamilya. Magkasama silang pumunta sa mga ahensya para mag-apply sa abroad. Sinamahan siya ni Damian sa lahat. Sa pila, sa mga dokumento, sa mga requirements. Hinahangaan sila ng mga kapitbahay na nagsasabing napakabuti nilang mag-asawa at magbubunga ang kanilang pagsisikap. Ginastos ni Damian ang lahat ng kanilang ipon para sa proseso. Bumili pa siya ng bagong cellphone para kay Katrina para madali silang makapag-usap. Nang bumili siya ng ticket, nanginginig ang kanyang kamay dahil bawat pera na pinakakawalan ay tanda ng tiwala.
Nang dumating ang araw ng alis, nasa terminal sila. Pilit nilang pinipigil ang kanilang luha. Sinabi ni Katrina na dalawang taon lang magbabago ang lahat. Para kay Damian, ito ay isang pagtitiwala na ang kanyang asawa, kahit nasa malayo, ay mananatiling kanyang kasama sa bawat pangarap. Sinabi niya sa sarili na pansamantala lang ito at ang bawat gabing malungkot ay mapapalitan ng saya kapag nakapag-aral na ang mga bata at may sarili na silang tricycle. Naniniwala siyang kayang lampasan ng pagmamahal nila ang lahat. Pero hindi nila alam na may hindi magandang kapalaran ang darating. Nung una, parang hindi sila magkalayo. Gabi-gabi, nagvi-video call sila. Magkasama si Damian at ang mga bata sa screen, nakangiti sa nakikita at naririnig na boses ni Katrina. At kahit mag-isa si Damian ay tuloy-tuloy ang kanilang pag-usap. Ipinakikita ni Katrina ang mga lugar na napupuntahan niya. Kapag tulog na ang mga bata, nag-uusap silang mag-asawa tungkol sa kanilang mga pangarap. Bawat mahal kita ay parang tali na nag-uugnay sa kanila. Mas lalo pang nagsipag si Damian sa bukid dahil alam niyang bawat butil na itanim ay para sa magandang kinabukasan. Binilang niya ang mga buwan ng may pag-asa, dalawang taon lang, para sa mga bata, bearable ang paglalayo dahil sa video call. Para kay Damian, sapat na ang boses nito para pawiin ang pangungulila. Magkakasama pa rin sila kahit may pagitan. Akala niya sapat ang pagmamahal nila para hindi magbago. Pero hindi niya alam na unti-unting magbabago ang lahat at guguho ang pangarap. Pagkalipas ng anim na buwan, unti-unting nagbago. Ang araw-araw na tawag ay naging isang beses na lang sa isang linggo. Pinapalakas ni Damian ang loob niya. Sinasabing baka busy lang sa trabaho si Katrina. Ayaw niyang istorbohin ito, baka mapagalitan. Tiisin na lang niya ang lungkot. Pero sa malayong lugar, may ibang buhay na si Katrina. Para sa mga bagong kakilala, single siya at malaya. May pangalawang telepono na siya, gumawa ng bagong profile sa social media at mga larawan ng bata pa siya. Ganon din nung siya ay nasa high school pa. Kasama na rin ang mga bagong larawan ng maganda niyang pananamit sa ibang bansa. Ito ay para magmukhang walang pamilya. Habang nagtitiis si Damian, si Katrina ay masayang kumakain, naglalakwatsa at may kasamang ibang lalaki. Hindi na nasasagot ang tawag sa kanyang unang cellphone dahil ang binili ni Damian ay kanyang iniwan sa kanyang apartment. Kaya ang bago niyang phone ay puno ng kasinungalingan. Dahil sa pagmamahal, hindi naghinala si Damian. Pero ang totoo, ang babaeng minamahal niya ay papalayo na ng papalayo sa kanya. Ano ang kahihinatnan ng kanilang pagsasama? Sa malayo, may isang kaibigan si Katrina sa abroad na si Olivia na umuwi sa Pilipinas para magbakasyon. Dumalaw ito sa mga apartment na pagmamay-ari ng kanang pamilya. Doon nakilala niya ang isang nangungupahan na babae na si May, na doon din nanggaling sa bayan ni Katrina. Nagkwentuhan sila dahil sa walang kamalay-malay si May ay nabanggit niya Nababahala ang pamilya ni Katrina. Hindi na raw niya sinasagot ang mga tawag nila. Nanlamig si Olivia. Tinanong niya kung bakit. Ikinuwento ni May na may asawa at tatlong anak pala si Katrina sa probinsya. Galit na galit si Olivia, lalo na't may mga anak din ito at sumusuporta sa mga batang pinabayaan. Para sa kanya, isa itong malaking pagtataksil. Tahimik na umalis si Olivia, ngunit nagpasya na siyang ilantad ang katotohanan. Ano ang magiging kapalaran ni Katrina? Makakalusot? Kaya siya? Kinausap ni Olivia ang lalaking kinakasama ni Katrina sa abroad, si George. Nang malaman nito na may pamilya pala si Katrina, nagalit ito ng sobra. Humingi ito ng patunay. Bumalik si Olivia kay May para humingi ng mga larawan ng pamilya ni Katrina. Dahil nasa luma niya namang account ang lahat ay agad na ipakita at na-save ni Olivia ang mga ito. Kasama sa larawang, ito ang nai-upload ng baptism ng mga bata. Sinabi ni May na kung hindi ito sapat, ay madaling kumuha ng patunay sa kanilang lugar na mayroon siyang pamilya. Ipinakita ito ni Olivia kay George. Sobrang galit nito dahil ang alam niya ay walang pamilya. Galit si George sa mga pamilyang pabaya. Pero si George ay may mas malala din palang ebidensya. Mga larawan nila ni Katrina na magkasama at magkahalikan. Ipinakita ito ni Olivia kay May. Gulat na gulat ang si May. Marinang sabi ni Olivia kay May, "Dalhin mo ito kay Damian. Ipakita mo ang lahat. Kapag pinatawad niya ito, pauwiin namin si Katrina at bibigyan ng puhunan. Kapag hindi na siya tatanggapin, hayaan niyang matikman ni Katrina ang bunga ng kasalanan niya." Walang awa ang inang nagpabaya sa mga anak. Nasabi na ang desisyon. Kay Damian na nakasalalay ang kapalaran ni Katrina. Ano kaya ang magiging desisyon ni Damian? Dahil kung hindi siya patatawarin ay uuwi si Katrina na walang dala. Hindi alam ni Katrina na may banta na pala sa kanya. Pero si George na galit na galit ay nagsumbong sa kanilang amo. Ipinakita niya ang katotohanan. Nagsinungaling at nagpabaya sa pamilya si Katrina. Nagalit ang amo at gustong tanggalin kaagad siya ng walang bayad. Pero hiningi ni George na hintayin muna ang desisyon ng pamilya ni Katrina. Kapag pinatawad siya, bigyan ng separation pay at panimulang puhunan para sa pagbabagong buhay. Kapag hindi, hayaan siyang umuwing walang dala kundi ang kanyang mga gamit. Pumayag ang amo. Ang kapalaran ni Katrina ay nasa kamay na ng pamilyang kanyang pinabayaan. Ano ang magiging desisyon ni Damian? Kinabukasan, sinabi ni Olivia kay George ang desisyon. Nakita na ni Damian at ng mga anak ang mga larawan. Ang tanging pasya nila, ayaw na nilang tanggapin pa si Katrina. Matatag ang boses ni Damian pero mas masakit ang sinabi ng mga anak.
Ayaw na namin sa isang inang katulad niya. Para patunayan, nag-video call sila. Magkakasama sina Damian at ang mga anak at mariin nilang sinabing hindi na nila siya kailangan. Ipinabatid ito ni Olivia kay George. Tapos na ang lahat, nawala na ang pagiging asawa at ina ni Katrina. Sa malayo, nakangiti pa rin siya, hindi niya alam na sarado na ang puso ng kanyang pamilya sa kanya. Sumabog na rin ang balita sa kanilang lugar. Dumating kay Katrina ang tawag sa opisina. Wala siyang kamalay-malay sa naganap. Akala ni Katrina promotion o magandang balita. Pero nang pumasok siya, ibinigay sa kanya ang papeles. Tanggal na siya sa trabaho. Nakasulat ang dahilan: pagsisinungaling, pagtataksil at pagpapabaya sa mga bata. Isa itong mating kaso sa kanilang bansa. Pagkatapos ipinakita sa kanya ang mga larawan niya kasama si George. Nandun mismo si George, galit na galit. "Niloko mo ako, manito. Mabait pa ang kumpanya. Sa batas, pwedeng kang makulong o parusahan ng kamatayan sa kanilang bansa dahil sa pagpapabaya sa mga anak. Tanggapin mo na ang awa at umuwi ka na." Natakot na takot si Katrina. Ang salitang makulong ay nagpasindak sa kanya. Kinuha niya ang sobre na may passport at ticket at diretsong pauwi. Paano na siya magbabago kaya ang damdamin ni Damian at ng mga anak niya? Nagmamadali siyang pumunta sa airport, hawak ang sobre. Umiyak siya sa biyahe. Nang makarating siya sa probinsya, umaasa siya na magiging maayos ang lahat. Sumakay siya ng tricycle papunta sa kanilang barangay. Ngunit nang makarating siya sa bahay, may mga damit ng babaeng hindi niya kilala ang nakasampay. Walang tao sa bukid. May lumabas na isang batang babae. "Sino ka?" Tanong nito. "Ako si Katrina," sagot niya. Nagulat ang babae at ibinigay sa kanya ang isang ipanatagong sulat. Nanginginig na binuksan ni Katrina ito. Ang sulat ay mula kay Damian at ito ang laman. "Ipinagbili na namin ang lupa. Ayaw na naming maalala ka. Lumipat na kami. Dahil hindi naman tayo ikinasal, malaya kang humanap ng iba." Nahulog ang sulat. Gumuho ang mundo niya. Ano ang kanyang gagawin? Sinubukan niyang magtanong sa mga kapitbahay, ngunit walang pumansin sa kanya dahil alam nila ang kanyang ginawa. Ayaw siyang pagbuksan. May mga bulungan pero walang tumulong. Sira na ang pangalan niya. Walang na siyang choice. Bumalik siya sa bahay ng kanyang mga magulang na matanda na rin. Pinatulong siya sa maliit nilang sari-sari store. Pero parang multo na lang siya doon. Lumipas ang mga araw, buwan at taon. Ang dating masigla at masayang ina ay naging isang kaluluwang walang buhay. Araw-araw ang naisip pa rin niya ang mga nawala sa kanya. Nawala na nga ang lahat. Lupa, pamilya at dangal. Siya na lang nga ngayon ang kwentong pinag-uusapan ng mga tao. Ito na nga ba ang kanyang kapalaran?
Pagkalipas ng tatlumpung taon, matanda na at mahina si Katrina. Namatay na rin ang asawang napangasawa niya na lasingero. Wala silang naging anak. Ang tanging iniisip na lang niya ay kung paano mabuhay sa araw-araw. Sa umaga, nagtratrabaho siya sa isang kainan. Sa hapon, naglalaba siya para sa mayayamang pamilya sa subdivision. Isang gabi, pagod na pagod, bumili siya ng merienda sa isang tindahan. Narinig niya ang dalawang katulong na nag-uusap. Naghahanap ang amo namin ng isang maglalaba. Nagtanong siya kung saan ang bahay. Itinuro ito sa kanya. Isang napakalaking bahay na parang mansyon. Nagpasya siyang puntahan iyon. Isa pa, ay naisip niya na kailangang mag-ipon para kung sakaling magkasakit o hindi na kayang magtrabaho ay may naipon siya. Kaya nagbakasakali na pumunta. Pero ang naghihintay pala sa kanya ay hindi lang trabaho, isa na namang pagbabago sa buhay niya. Ano kayang kapalaran ang naghintay sa kanya? Mababago pa kaya ang kanyang buhay o lalo lang itong madidiin sa kanyang pagkakamali? Nag-apply si Katrina sa malaking bahay. Ang babaeng nakausap niya ay mismong si Amelia, isang negosyanteng mabait na may-ari ng bahay na yon. Naawa ito kay Katrina at agad siyang tinanggap bilang labandera. Nang mga araw na iyon, inutusan ni Amelia ang lahat ng katulong na manatili sa bahay ng tatlong araw. Aalis ito para sunduin ang asawa sa airport. Habang naglilinis, narinig ni Katrina ang mga usapan. Ang asawa raw ni Amelia ay isa sa pinakamayaman sa buong mundo, isang C E O. Anong lahi niya? Tanong ni Katrina. Pero walang nakakaalam. Wala pa kasi silang nakikita. Para sa kanya, isa itong misteryo. Pero malalaman niya na lang na ito pala ang pinakamalaking pagsubok ng kanyang buhay. Ito pala ang magbubukas sa nakaraan. Paano niya ito haharapin? Nang ikatlong araw, tumawag si Amelia. Buksan ang gate, darating na kami. May sasakyang pumasok. Lumabas si Amelia kasama ang kanyang asawa. Gulat ang lahat, Pilipino pala ito. Walang nakakakilala sa kanya. Sa hapunan, pinasalo ni Amelia ang lahat ng katulong sa mahabang mesa. Para tayong isang pamilya, sabi niya. Dati rin kaming mahirap kaya ayaw namin na apihin ang mga katulong. Nakaupo si Katrina sa dulo, nahihiya sa kanyang damit. Pagkatapos ng prayer, nagsalita si Amelia. Ito ang aking asawa, si Rafael Agustin. Bigla na lang nahulog ang kutsara ni Katrina. Nanginginig siya at namutla. Ngunit pinilit niyang hindi magpahalata. Nasa harapan niya ngayon ang nakaraan. Ano ang kanyang gagawin kapag siya ay pinalayas sa tahanang iyon kapag natuklasan nila kung sino siya? Nagpatuloy si Amelia sa pagtawag isa-isa ng mga katulong. Pinapakilala ni Amelia ang bawat katulong. Nang si Katrina naman ay hindi agad nakapagsalita. Ipakilala mo ang sarili mo, sabi ni Amelia. Tumugon ito ng ako si Katrina, sabay iyak. Biglang nagbago ang mukha ni Rafael dahil tanda niya ang boses ng kanyang ina, sabay sambit ng inay. Tumayo ito at dali-daling lumapit sa kanya. Tumayo rin si Katrina, nanginginig. At doon, sa harap ng lahat, nagyakapan ang mag-ina matapos ang ilang dekadang pagkakalayo. Ngayong nagtagpo na si Katrina ang kanyang ina ay, ano naman ang magiging tugon ni Damian, ang pinagtaksilan ni Katrina? Umiiyak si Amelia habang pinapanood ang mag-ina.
Lagi kanyang kinukwento at pinagdarasal na makita ka ulit, sabi nito kay Katrina. Kaya agad na kinuha ni Rafael ang kanang cellphone ay kinausap ang kanyang ama. Makalipas ang isang oras, dumating ang isang kotse. Lumabas si Damian, mas matanda na pero mas maayos at may angking dignidad. Lumuhod si Katrina, humihingi ng tawad sa lahat ng kanyang nagawa. Hinawakan siya ni Damian at inangat. Nahinahon ang boses nito. "Tapos na ang lahat. Pinatawad na kita." Sa mga salitang iyon, bumuhos ang luhang pigil ni Katrina sa loob ng tatlumpung taon. Sinabi rin ni Rafael na binalikan niya ang kanyang ina pero wala na doon. Sinabi Katrina na nagmadali siyang umalis dahil sa kahihiyan. Lalong umiyak ang lahat. Ang pamilyang akala ni Katrina ay wala na ay pinatawad pala siya at hinanap. Tatlumpung taon man ang lumipas. Ngunit ng araw na iyon ay muling naidugtong ang pagmamahalan ng dalawa. Ang kaibahan nga lang ay nagdusa si Katrina ng mahabang panahon at malamang sapat na iyon upang mabayaran ang pagkakamali.